Tingnan mo. Oh. Diba?
Ay,
Manguha kami ng bulaklak na wildflower. <laughs> Nandito kami sa kagubatan. <laughs> Naghihintay lang ng oras na dumilim. <laughs> Kasi maliwanag pa. Ay, nako.
Saan ka ba?
Ayan na. <laughs> Baka sabihin na ano ba itong mga ano na to?
Saan banda?
Eh.
Saan ba? Doon na lang.
Ayan o. Oh, hindi no, may ayun o, mabulaklak.
Ito na lang sa maliliit, oh.
Oh.
Ay, ate, ito, oh, maganda, oh. Ayun, oh.
Huwag mo <laughs> ano, kasama mo yung punuan.
<laughs> Oh. Ate, maganda.
May doon sa atin banda wala ah.
Oh, sabi mo, oh.
Yun, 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 sis. Oh, yun oh. Yun ay. Dali. Ikuha mo na lang ako. Pati. Ay. Wala siyang yung bilog-bilog eh. Ayan, bulaklak. Ah, ayan. Ayan oh, mga wildflower. Ang ganda dito, no?
Maganda nga.
Ayan, iyo to. Yung sinasabi ko. Ayun oh, yung bilog.
Ay, maganda nga, no. Oh, kunin mo na.
Ayan, kuhaan ng mga bulaklak.
Po, wildflower.
Wildflower siya. Ayan, ilalagay ko sa flower piece. Ay, ang tigas. Ayan oh, mga bulaklak na wildflower. Ayan, ayan na. Ayan na, tanggal na. Aray, ang biga. <laughs> Ang tigas ng ano. Ang hirap tatanggalin.
Ate,
Pakitanggal mo naman, oh. Ayan, wildflower, oh. Ayan, ang ganda. Oh, dito. Ang ganda.
ano ba?
Ayan, oh. Oh, ito yung sinasabi ko.
Ang ganda, no?
Oh, di ba? Oh, ayan, oh.
Ay, sabi, ang hirap daw. Hindi naman.
Nahirapan nga ako. Oh, ayun. Oh, mayroon pa nga doon, pero wala na. Wala na doon.
Malayo na yan.
Hindi, yun, oh, may wildflower, oh.
Ganda.
Oh.
Tara.
Ang ganda siya, oh. Tingnan mo.
Ate, oh, ang ganda, oh.
Wildflower siya, oh. Ang ganda, di ba? Oo.
No. Ayan, oh, violet pink.
Oh, ba. Pero baka mamaya <laughs> mamaya may tinik-tinik yun. Yan din, okay. <laughs> Nakakuha na kami ng wildflower. Yeah. Ayan. Ayan. Dito kami sa likod ng ano ng bahay namin. Ano pa kasi maliwanag pa. Ano na ngayon, alas 7 na pasado. Maliwanag pa oh. Ang daming bulaklak. <laughs> Ang dami ng bulaklak.
Ganda, no?
Oh, ang ganda oh. Ah, di ba? Wow, sana all.
Ayan siya, guys. Ito nga, titignan mo ito. Ang ganda.
Tapos sa picture tayo. Okay. Ayan po ang paligid dito sa amin. Tahimik.
Yan po, ang ganda ng bulaklak ko. Ah, kanding-kanding. Ang dami, oh. Ang ganda.
Ganda na.
Ayan, oh. Ang ganda rin ng babae na to. <laughs> Ang ganda siya, oh. Tingnan mo. Puro kanding-kanding na bulaklak. Ayan, tapos ito, wild flower. Ayan, di ba? Ang ganda siya. Diyan kami nag-ano. <laughs> Ang ganda. Oh. Dito kami nag part-time. Dito, dito, dito. Ayun, ito, itong harapan na to. Nag-part-time kami ni, ano, ni no yun, ni Mrs.
Oh.
Nelly.
Ito?
Oo. Namitas na siya ng ano, sibuyas ko.
Yung may mga,
Ayan.
yung may mga hulog-hulog pa.
Ayan, di ba? O, di ba?
Yung may mga ano.
Ayan, ang tanim ko.
Oh, di ba, te?
Mm.
Ay, ito lang yung mga ano.
Mm. Di ba? Mm. Pero dadami yan kasi hindi ko ginalaw, di ba? Lumaki na yung ano niya, oh. Tingnan mo, lumaki na oh, sibuyas, oh.
Oo nga.
Mm.
Yan, yung mga ano lang, hulog-hulog lang.
Alam mo, maano siya, yung siguro mataba tong lupa, no?
Mataba ang lupa dito, ate. Ayan, okay na to sa akin.
Mm. Ayan, oh, kamatis, ano ko yan.
Ate,
Mm.
luma na to eh.
Oh. Tapos ito, ayan.
Yung bulaklak mo, na ano na, naputol na.
Hayaan mo lang. Hayaan mo lang.
Putol na eh. Hindi na yan na ano, maninilaw na oh.
Oh, sige, tanggalin mo. Ano yan? Yan, oh, ito. Ano to yung, ano ba yung parang kamote na maroon ang kulay na ginagawang salad? Ano ba yung tawag doon? Ito, itong puno na to.
Beets. Beetroot.
Oh, yun. Ito, beetroot. Iyan. Ito. Ayan ang patatas. Yan, oh, patatas.
Kunin ko na nga to, te.
Mm.
Te, dilaw na eh. Oh. Putol na yan eh.
Nakiusap ang kapitbahay ko.
Putol na kasi eh.
Pagbigyan. O, sige. <laughs>
Sayang eh, masasama malalanta lang.
Mm.
Para maano.
Huwag mong bunutin. Oh.
Hindi ba yung bubunutin dito lang to.
Mm.
Putol na kasi.
Crunchy pa.
Yan lang, para mabuhay uli yung dulo.
Mm. Mm. Ayan ang tanglad na buhay sa winter.
O, 1, 2.
I-ano mo yan kasi mabubuhay daw yun.
Pwede ba to?
Oo, mabuhay. Yun ang sabi ni Lisa eh.
Tuyo na. Ito pala yun?
Oo, nabubuhay daw yun eh.
Pwede yan. Tuyo na eh. Ito rin oh, tuyo na oh, dilaw na.
Mm. Oo, hayaan mo na lang. Inano ko yan, pinala ko siya para pag may tatanim ako, hindi ko mahirapan kasi mabato siya. Kaya inano ko siya.
Kulitis.
Hindi yan kulitis, ano patatas yan? Ayan, patatas yan.
Hmm.
Oh, ito patatas yan. Ayan pa.
Oo.
Ayan, sabay yan. Ayan, patatas yan.
Ay, ito pala kulitis oh.
Kulitis, oh. Damos, ayan.
Tama ba yan?
Oh, ayan. Ito, ay, beetroot wala yan. Ayan, patatas yan, oh.
Tanggalin mo na yung damo sa tabi.
Ayan.
Yan.
Ayan.
Pero kinakain niya dito.
Alin ito?
Oo.
Anong kinakain?
Dandelion yan eh.
Ha?
Dandelion.
Damo yan eh.
Hindi, kinakain na nila dito. Dandelion.
Ay, malay ko. Hindi.
Parang jerjer nila dito.
Ito ba yun?
Mm.
Ito rin yung jerjer. <laughs> Oh? Ito ba yung jerjer? <laughs> Jerjer sa Arabo. Ayan na, ba? Ay, nako.
Oh, yun, ano yun?